Hello po. Hello po sa inyong lahat. Ngayon po ay 12. 12 po ng Agosto. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:58 ng umaga. Araw po ngayon ng Martes. At nais ko po mag-vlog patungkol dito sa marami kasing tumatalakay na baka magdalawang isip daw yung Supreme Court o babaliktarin nila yung desisyon nila. Yan po, marami pong tumatalakay niyan at magbibigay din po ako ng opinion patungkol dyan. Ang topic po natin ngayon ay may tsansa ba magbago ang desisyon ng Korte Suprema? Yan po ano. Ay sa palagay ko po ay dahil ang dami ko na po na binasa ng mga comments dyan sa YouTube o sa Facebook at saka yung mga balita, yung talagang totoong balita po ha, yung marami na ang nagsasalita, ay mas malamang naniniwala ako magbabago. Opo, magbabago po. At yan nga ang tatalakayin ko dito, bakit magbabago? Ay kasi nga po, hindi nila maipaliwanag yung desisyon nila. Sa tagal na po ng panahon yan, almost 2 weeks na ata eh. Hanggang ngayon, ay hindi sila nagsasalita ang Supreme Court o kahit na yung spokesman nila o kahit na si Leonen. Dapat pinagtatanggol na niya. Oh. Hanggang ngayon hindi. Oh, ay ang dami na po na mga tao na isinusuka yung desisyon nila. Lalo na sa mga legal luminaries, yung mga dating Chief Justice, ang mga Justice of the Supreme Court din, mga nagtuturo sa academe, mga deans, mga estudyante, hindi ba, ng law? At yung mga ordinaryong tao, isinusuka yung desisyon nila. Oh. Ang sabi ko nga dyan sa mga DDS, yung isinasagot ko doon sa YouTube, ang isinasagot ko sa kanila ay Kasi ang sabi nila, ang desisyon daw ng Korte Suprema ay final at saka executory at saka final arbiter nga sila. Ang sabi ko naman sa kanila, totoo yan. Totoo naman yan. Pero kung unang araw pa lang ng desisyon nila at nabasa ng mga tao ay isinusuka na, malabo mangyari yan, <laughs> kako. Malabo yan. Yun ang sinasabi ko. Napakalabo na mangyari yan ay isinusuka na nga eh. Tapos hindi pa ipinagtatanggol ni Leonen, tahimik si Leonen. O kahit na nga sana isang spokesman niya. O, malabo mangyari yan na magiging batas yan. Opo. Ay ang nakita ko po dyan sa desisyon nila, ay desisyon po ng DDS yan eh. Desisyon ng DDS, bakit? Ay, binabasa ko yung mga sinusulat ng mga DDS eh. Oh, parehas. Hindi ba? Parehas na parehas. Ang nagtataka nga ako, bakit bumaba sa level na ganon ang pag-iisip ng Korte Suprema? Bakit bumaba? Ang reason nila ay hindi raw binigyan ng due process. Bakit? Hindi ba alam ng Korte Suprema na ang impeachment ay due process yan? Kaya nga may korte, kaya nga may paglilitis, bibigyan pagkakataon na magsalita yung akusado. Bibigyan maghayag ng mga ebidensya. Yun ang due process. Bakit, ang tanong ko po sa Supreme Court, bakit bumaba ang level nyo ng ganun? Hindi ba? Para bang kausap nila araw-araw yung mga DDS at nakumbinsi sila. Ganun po eh, ang pagkaintindi ko eh. Ano pa? Ano pa ang kwan? Ano pa ang nakopya nila sa DDS? Ang nakopya nila sa DDS, yung sinasabi ng mga DDS na yung kailangan bigyang kopya si Sara Duterte ng mga complaint o bakit hindi siya in-inform o bakit yung mga kongresista hindi alam yung pinirmahan nila.
O pati yung kaisipan ng mga kongresista, isinama nila. Ay kako ay Diyos lang po ang nakakabatid ng ating laman ng ating kaisipan o ng ating damdamin o ang ating kaalaman. Bakit isinama yan ng Korte Suprema? Ay yan ang, ay kung minsan nga hindi ko na sinasagutan po eh. Yung mga DDS dyan sa YouTube, hindi ko na sinasagutan dyan. Ang sagot ko lang sa kanila, hindi ka naman Diyos eh, kako eh. Para malaman mo ang kaisipan ng tao kung nagsisinungaling siya o hindi. Ay kung sabihin niya na, oo, alam ko yung pinirmahan ko. Wala kang magagawa eh. Oh. At saka, ang sabi nga ng ibang tao, anong pakialam ng Supreme Court kung gusto kong sabihin ang nalalaman ko? <laughs> Hindi ba? Wala siyang pakialam ah. O ano ang iniisip? Lumagpas na po at yan po ang mga katuwiran ng mga DDS na hindi na dapat dinidiscuss yan. Diyos lang po ang nakakaalam ng ating damdamin o ng ating yung pag-iisip. Bakit isinama nila doon sa desisyon nila? Oh, hindi ba? Kaya nga hindi nila kayang ipagtanggol yan eh. Alam ko, hindi nila kayang ipagtanggol yan. Kasi nga, yan sinulat nila, yung pin decision po yan eh. Ay decision lang yan ng mga DDS. Oh, paano nilang ipagtatanggol ngayon yan? Oh. At yun nga, ano, una ay yung news clipping ang ginamit nila. Oh, na wala daw plenary vote. Hindi raw nagbutuhan sa plenaryo nung inapurbahan yung fourth impeachment complaint. At yun nga ang isinubmit sa Senado. Ay ngayon, itinatanggi ng ABS-CBN. Oh, hindi ganyan ang isinulat namin. Oh, adi, ano magagawa nila dyan? Hindi nila kayang ipagtanggol yan. At ako, simula nung bata ako, ngayon lang ako nakakita na news clipping ang ginamit sa ganyang ebidensya. Pwede siguro kung marami na talaga o hindi itinatanggi o na-verify nila agad. O, ay hindi eh. Ang lumabas kasi, hindi binasa. Binasa lang siguro yung caption, yung title, tapos binasa siguro yung unang istansa, pangalawa, pero hindi Tinapos. Kaya ganun. O kaya, iyan din ang katuwiran ng mga DDS. Pero ang DDS, nagsasalita ng ganyan para kumbinsihin yung mga tao na hindi nga talaga binasa o hindi nagbotasyon. Pero ang Supreme Court, kung sasabihin nila yan, ay hahanapan kayo ng ebidensya, ah. Oh. Yan ang sinasabi kasi ng mga DDS doon sa YouTube. Yan ang sinasabi nila. Wala daw plenary vote. Oh, ay kinopya naman ng kwan. Kinopya naman ng Korte Suprema. Oh. Dahil daw nakita nila sa news clipping o sa news item ng ABS-CBN. Ayan po. Kaya hindi nila kayang ipagtanggol yan eh. Pangalawa, hindi raw binigyan ng due process. Ayun na, nasabi ko na. Ang due process po, ay ito nga eh, katuwiran nga yan ng mga kwan eh, ng mga DDS eh. Kinopya nila, hindi ba? Bakit hindi bibigyan ng due process? Ay impeachment nga po ang proper forum. At saka si Sara mismo, nung naandun sa Quadcom, ayaw niya magbigay ng mga ebidensya niya o ayaw niyang ipagtanggol ang sarili niya. Ang sabi niya ay in a proper place o in a proper forum and in a proper time. Doon siya maghahayag ng kanyang mga ebidensya. Ay ayaw naman ng Senado, ayaw naman ng Supreme Court, <laughs> hindi ba? Oh, dahil unconstitutional daw yung ginawa. Ay kung sinabi nyo po na unconstitutional, dapat ilagay nyo yung provision ng konstitusyon na nilabag. Ay ang ipinalad po nyo ay yung procedure lang eh. Na yung procedure, ginawa lang yan ng Kongreso. Adi hindi unconstitutional yan. Oh, proseso lang yan na ginawa ng Kongreso. Oh. Bakit sasabihin nyo na unconstitutional yan? Dapat ang ipalad nyo yung provision ng konstitusyon na nilabag. Oh, ay ang lumalabag nga ay kayo eh, o ang Senado eh. Kasi ang nakalagay po sa konstitusyon, ang Senado, pag na-receive nila ang complaint o yung article of impeachment, kailangan mag-trial sila immediately. O, yun ang nilabag nila. Dapat ganun. Nilabag yung konstitusyon. O.
Pangatlo po, kung binayaran lang sila, kasi isa po itong anggulo na nakikita ko, yung binayaran lang ang Supreme Court, o yung 13 sila, kung sino man sila yan, binayaran sila. Ay kung binayaran sila, ay hanggang doon lang ang bayad nila, doon sa desisyon nila o doon sa sinulat nila. Hindi nila ipagtatanggol yan. Hanggang doon lang ang bayad sa kanila eh. Ay kung nagkagipitan na, ay hindi nila ipagtatanggol yan. Pag hindi nila ipagtatanggol yan, ang ibig sabihin yan, aminado sila doon sa mga taong kumukontra na mali yung ginawa nila. Kasi hindi nila maipagtanggol eh. Bakit? Ay hindi nga pwedeng ipagtanggol kasi nga wala namang bayad yung pagtatanggol. Walang bayad <laughs> yun. O, maaring another bayad yan. Ipagtatanggol nila yan. Pero imposible pong maipagtanggol nila eh. Kasi nga factual error ang tawag dyan. Factual error. Pero ako po, hindi factual error yan eh. Sinadya nila yan. Alam nila yan. Ay ang mga abogado eh, pabasahin mo yan ng isang libro eh, nakikita agad yung mali eh. Oh. Alam nila yan. Pero kung ipagpalagay na na factual error yan, paano nila ipagtatanggol yan? Na tumanggi na nga yung ABS-CBN, hindi ganyan ang isinulat namin. Bakit ganyan ang sinabi nyo na walang yung plenary voting? <laughs> Oh. Hindi ba? Oh. Kaya mag-iiba po ang pag-iisip. Remember ha, tayo po mga tao, hinahanap natin ang reason. Ang tao po ay hinahanap ang reason. Aywan ko lang sa mga hayop kung naghahanap sila ng reason. Pero ang tao po naghahanap po ng reason ay. At yung reason natin, kailangan may logic o may sense. May sense. Ayan, eh, walang sense eh. Yung ginawa nila, nag-decide sila kung hahanapin yung, ano ba yung sentido komon dyan? Wala eh. Wala silang <laughs> maipaliwanag eh. O, kaya magbabago yan. Ngayon, hahanap yan ng paraan. At nung isang araw, sinagutan ko na rin yung mga kwan, pinapa-explain nila yung mga abogado ni Sara. Pinapa-explain nila. Ang ibig sabihin, nire-require nila na sagutin yung MR.
Ay kako, bakit sila ang magsasagot dyan? Yun ang sinusulat ko sa YouTube. Dapat kayo ang magsagot yan, kasi desisyon nyo yan eh. O, pero isang scapegoat yan para mawala ang tensyon. O kaya, kunyari, hinihintay nila yung kasagutan ni Sara Duterte, yung mga abogado niya. Kasi pinapa-explain eh. Ay wala din mai-explain yun eh. Wala eh. Iisa na nga yan eh. Iisa yung reason ng mga abogado ni Sara. Kaya nga ito mga senador na ito, yung 19 senador, ay nag-aabogado rin ito kay Sara eh. Kasi iisa ang kwan nila eh, ang reason nila eh. Oh, at saka itong Supreme Court. Oh, yun din ang reason nila. Dapat iba ang reason ah. Oh, ngayon ay hinihiling nila na mag-explain. Oh, hindi ba papunta na dyan yan? Oh, papunta na dyan eh, na mag-iiba ang desisyon nila. Kasi nga ay humihingi na sila ng explanation eh. Oh, sa mga abogado ni Sara, pinapa-explain yung desisyon nila. Ay di, ay mahirap po magsalita dito, ano, pero katangahan po yan. Kayo ang nag-decide eh. Kayo ang nagsulat. At nakikita ngayon, parang dalawang taong nagsulat eh. Oh, ay bahala kayo dyan, hindi ba? Oh, pero ito ha, ang masasabi ko dyan, ano, kaya dapat magbago ang desisyon nila dahil ang paglabag po ay nagsanhi ng kaguluhan. Ngayon po, hindi na natin mabatid saan patungo yan. Hindi na natin alam ano ang mangyayari dyan. Pero dumadami na po ang tao na nagko-complain. Dumadami na, all walks of life na eh. Lahat na eh, kasi ang daling intindihin eh. Hindi nyo trabaho ang gumawa ng rules. Bakit gumawa kayo ng sarili nyong rules? Oh, hindi ba? Interpreter lang kayo. Ang sabi ng mga DDS is the final arbiter o interpreter o reviewer, hindi ba? Ay bakit gumawa kayo ng rules nyo na ang gumagawa niyan ay ang Kongreso? Hindi ba? Naintindihan po ng tao yan eh. At yun nga ang sinasabi ko dito, if you have reason, it must have to be o to must have sense. Ayan po. Para paniwalaan. Ay wala namang paniniwalaan <laughs> dyan eh. Dyan sa desisyon ng Supreme Court. O, sige po ano, bago ko po ako ipagpatuloy, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Ito po sila ano.
Si Pusikat at pasalamatan. Salamat po sa inyong lahat. Doris May Antonino, Ronel Ebi Cumpio, Joey Valenzuela, Third Pangatlo, User NB, Parot Paro, Pads Naranja, Ronel Solier, Padwaloy Travier, Andres Sanario, Juna Canao, Usana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Rua, Monica Dongsao, Richard Jamora, User KK, User GH, XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Elber Realar, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Empalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo. Ana Marie Aldisimo, Ili Casli, Maria Rivera, Maruda An Manuel Diwa, Arvin Silot, Bila Kuabag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Prico Mo Obriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japantos, Divina Apostol, CGP Chay, Kapihan ni Atat Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. No? Ito po ang Bible verse na gusto ko pong i-share sa inyo na bakit magre-reverse sila yan. Ano? Ay ito po, ano, Deuteronomy, mahirap iugnay ito, ano, pero pinili ko lang itong mga verse na ito kasi nga ang hirap humanap po eh. Pero ito nga ang dahilan ko bakit magre-reverse sila. Deuteronomy 30 verse 19, I call heaven and earth as witnesses today against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life That both you and your descendants may live. Ayan po ang sinabi po ng ating Panginoon doon sa Deuteronomy. Ano? Siguro ibinigay niya ito kay Moses. Ano? Ang sabi niya, I call heaven and earth as witnesses today against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life, sabi niya. That both you and your descendants may live. Ayan po. Ay, kung gusto nating makasurvive as a state, ano, o yung gobyerno natin makasurvive, choose life. Yan po, kaya pinili ko ito. Ngayon, kung gusto ng Supreme Court ng <laughs> Supreme Court na ipilit yan, hindi natin alam saan pupunta yung kaguluhan na yan. Hindi natin alam yan. Kaya nga ang sabi dito, choose life. Hindi ba? I-reverse na yung desisyon ninyo na isinusuka po ng mga tao yan. Day one pa lang. Kaya nga ang sabi ko, hindi gagamitin yan as a reference. Desisyon nga yan, pero hindi gagamitin yan as a reference. Ang gagamitin pa rin yung Francisco case. Kasi tested na yun eh. Mahigit ng 20 years po yun eh. At sinusunod yun. At yun ang pinagbasihan na. Ay ngayon ito, paano pagbabasihan yan? Yan ang sinasabi ko sa mga DDS. Oh, desisyon nga yan, pero hindi pagbabasihan yan. Kasi nga maraming salungat eh. Proverbs 18:21, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Ang kinuha ko lang po dito, ano, death and life are in the power of the tongue. Pag-isipan nyo po yan, hindi ba? Ang ikamamatay ng gobyerno o ikawawasak ng gobyerno o ang gira o ang kaguluhan ay nagsisimula yan sa salita. Ayan po, mag-declare kayo ng ganyan na batas o salungat sa mga existing law o dun sa decision na dati, ay kaguluhan po yan. At idagdag ko pa, yung ayaw sundin yung batas, yung forthwith, ayaw talagang sundin ng Escudero, hindi ko alam saan hahantong ang kaguluhan. Kasi nakasulat po yan sa Biblia eh.
Yung pagsuway bring destruction and condemnation. But righteousness exalts a nation. Ayan po ano, kung gusto nating umasinso, piliin natin kung ano yung righteous. 2 Peter 3:9, the Lord is not slack concerning His promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Ayan po. Hinahayaan lang ng Panginoon yan, pero nakikita po ng Panginoon yan. Walang lingid po sa Panginoon eh. Kaya nga kung nag-judgment siya, kung may judgment na siya, ang Panginoon po, lahat ng judgment ng Panginoon are altogether righteous. Ayan po. Kasi alam niya lahat eh. Ang tao po, hindi alam lahat eh. Kaya pwede siya magkamali, <laughs> hindi ba? Kaya nga yung sinasabi ng mga DDS na final at hindi po ganun. Hindi po alam ng tao lahat eh. Kaya kung mag-decide man siya, delikado rin yan. Kasi mayroon siyang hindi alam eh. Pero ang Diyos alam yan. Oh, hindi ba? Oh. Ay ngayon nga, ay kinukontrol ng maraming tao eh. Mga kabataan po eh. Mga kabataan ang kwan eh. At hindi po mapipigilan yan kasi nga tama yung pinaglalaban nila eh. Tama eh. Oh. Ay kukontrahin mo yan, adi ubos ang kwan dyan, mauubos ang resources ng gobyerno. Dahil lang dyan sa pagsawata ng mga rally na yan o ano yan. O yung kapulisan natin ay magsasawa din yan. Ah, magsasawa din yan. Bakit natin ipagtatanggol itong Korte Suprema na mali yung, ay, baka yung mga kapulisan natin nababasa rin eh ang mga desisyon nila eh, hindi ba? O, bakit natin ipagtatanggol yan? Ayan po. Kaya kaguluhan po yan ang dulot niyan. O, ay bahala po kayo, ano? Bahala yung Korte Suprema dyan. Basta ako sinasabi ko lang dito at binibigyan ko po ng Bible verse para maniwala po kayo. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano? At dalangin ko po sa Panginoon, bago po ako mag-umpisa ay sana ay bigyan niya tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli, mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.